We wake up in the morning, fully aware of life's purpose, living by God's directions, living true.
Sa pinakamamahal naming kapatid, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, mula po sa lahat ng mga ministro at manggagawa sa distrito ng Pampanga East, kami po ay bumabati sa inyo ng
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia ni Cristo. Kami pong mga tagapagturo at mga mag-aaral sa Iglesia ni Cristo School for Ministers, Pampanga Extension, ay buong puso po na bumabati sa inyo ng maligayang kaarawan po! Mahal na mahal po namin kayo!
Mula po sa Kapisanang Buklod.
Mula po sa Kapisanang Kadiwa.
Mula po sa Kapisanang Binhi.
From the District Multimedia.
Maligayang kaarawan po!
Happy birthday po! We love you po!
Mula po sa lahat ng mga guro at mga may tungkulin sa pagsamba ng kabataan sa distrito po ng Pampanga East.
Sing His love, give Him glory. People of God, let His praise resound. We were once lost, but now we are found. Sing His love, give Him glory. Follow God, give Him glory. Change our old ways, give Him glory. Share our faith, give Him glory.